Sa mga pangenot na bareta, punong barangay sa Banwaan kan Libon, arestado sa search warrant operation kan CIDG. Laborer nabutod sa dagat sa Pio V. Corpuz. Truck tuminagilid asin nasulo sa banwaan kan Matnog. Sektor kan negosyo sa Bicol, nakakabawi na matapos ang pandemya sigon sa Philippine Statistics Authority. Asin, bisto ng Guinobatenyang Top 9 sa 2023 Nursing Licensure Examination.
Maray na hapon, Miyerkules, Disyembre 6, taong 2023. Uni na ang mga baretang Tatak Bicol. Madadangog man ang mga baretang ini sa 88.7 Radyo Oragon Catanduanes asin 90.7 Radyo Oragon Legazpi. Sa detalyes, punong barangay kan Barangay Bariw sa Libon, Albay, arestado sa pigkasar na search warrant operation kan CIDG. Detalye sa report ni May Arango.
Arestado ang incumbent barangay chairman kan Barangay Bariw Libon, Albay matapos na magpositibo sa pigkasar na search warrant operation kang otoridad pasado alas 3:11 nin hapon kasuodma. Binisto ang sospek na si punong barangay Ariel Abbas E. Kabatingan, 49 anyos. Nakuha sa posisyon kan sospek ang sarong steel magazine kan kalibre 45 badil na kargado ning anom na bala. Tulong bala para sa kalibre 45 badil, sarong live ammunition para sa M16, asin sarong fragmentation hand grenade.
Search warrant operation namin is nag-approve kasi nito po si Honorable Vice Executive Judge Ami Ana de Villarosero po. Meron po kasi kaming mga private complainant po ng barangay niya po and pumunta po kami kay Judge. Nag-apply po kaming search warrant. Yun po, nakumbinsi po si Judge about sa mga pag-testify po ng mga private complainant po. Kaya po, inisyuhan po siya ng search warrant.
Naaatubang sa kasong pagbalgar sa Republic Act 10591 o Comprehensive Firearms and Ammunition Regulation Act, asin Republic Act 9516 o Unlawful Manufacture, Sales, Acquisition, Disposition, Importation or Possession of an Explosive Device ang nasabing opisyal. 200,000 pesos ang ipigrekomendang piyansa sa pagbalgar kan sospek sa RA 10591, mantang mayong rekomendadong piyansa ang RA 9516.
Siguro magkaroon ng mga license po na baril, eh, much better po na nasa legal po, i-ano po natin nasa legal process po. Kasi mahirap na na Ano kayo, by bus or gun bust po, or na-implement ng search warrant. Kasi karamihan, ma'am, ng may mga baril ngayon, eh, sila yung mga matatapang. Tapos, pag-conduct mo ng operation, ma'am, yung mga baril na mga nakukuha, eh, mga walang lisensya.
Sa presente, nasa kustodiya na kan CIDG Albay ang sospek. Para sa mga baretang Tatak Bicol, May Arango.
28 anyos na laborer nabutod sa dagat sa Pio V. Corpuz sa Masbate. Detalye sa report ni Nomer Corporal.
Mayo ng buhay kang ma-recover ang hawak kang sarong 28 anyos na lalaki na naglawod alas 5 kasudmang hapon sa kadagatan kang Pio V. Corpuz, Masbate. Sa impormasyon, nagpaisi ang biktima sa ka-live-in partner kaani na sulong malawod. Alagad huli ta matanga na asin dai pa ini nakakabalik. Nag-agad na ning akudir sa otoridad ang live-in partner kang biktima. Tulos man na nagkondusir ning search, rescue and retrieval operation ang otoridad. Alagad poko mas o menos alas 8:17 kasubong aga, nadukayan ang bangkay kang biktima na nagpapataw-pataw sa kadagatan sakop kang Barangay Poblasyon kang parehong banwaan. Binisto ang biktima na si Fidel Binaro Jr., laborer asin residente kang nasambit na barangay.
Lifeless body, sir, na in between an island barangay sa and barangay Poblacion, sir, na wala nang buhay at lumulutang, sir. Initial finding, sir, nung ano natin, sir, nung RHU, sir, is parang nawala siya, nawalan siya, sir, nabitin, sir, yung paghinga niya, sir, sa ilalim kasi pumutok, sir, yung eardrum niya, sir, and may lumalabas na blood sa kanyang ilong, sir.
Antes na nahanap ang biktima, enot nang na-recover kang otoridad ang bangkang ginamit kaini sa baybayon kang nasambit na lugar. 300 metros hasta 500 metros naman ang distansya kang bangka sa porsyon kung sain na-recover ang biktima. Dugang pa kan hepe, pwede sir na kakulangan sa kaaraman sa paglawod ang naging mitsa sa pagkakabutod kang biktima. Napag-araman man na ini ang primerong beses na nagpurbar ang biktima na solong maglawod.
Pamilya niya, sir, eh, magdagdag siya, sir, ng ano ba, sir, yung pagkakabuhayan, sir, sa pamamagitan, sir, ng pangingisda. Subalit, sir, hindi natin, sir, na ano, sir, eh, sinamang palad, sir, na kasi nga, sir, dahil siguro, sir, sa inexperience niya, sir, sa pangingisda, sir. Yun, sir, ang nangyari, sir, parang na ano siya, sir, habang nasa ilalim, sir, ng dagat po.
Sa tala kan PNP, ini ang primerong insidente ning pagkabutod sa saindang nasasakupan. Sa presente, piglalamayan na sa saindang residensya ang nabutod na biktima. Para sa mga baretang Tatak Bicol, Nomer Corporal.
Truck na kargado nin paroy tuminagilid dangan nasulo pa sa banwaan kan Matnog, Sorsogon. Detalye sa report ni May Arango.
Pigtarabangan kang personahes kan Municipal Disaster Risk Reduction and Management Office, Provincial Disaster and Emergency Response Group, Bureau of Fire Protection, asin kang kapulisan ang pagpundo kang kalayo sa nasulong truck sa Barangay Hidhid, Matnog, Sorsogon, pasado alas 10:30 nin aga kasuodma. Sigun kay Senior Fire Officer 4 Rene Ariate, Officer in Charge kan Bureau of Fire Protection Matnog, makusog na an kalayo kan mai-report sainda an insidente. 30 minutos man an uminagi kan dagos ninda ining mapuho.
Tinitingnan namin kasi base sa declaration ng driver, paglabas nila doon, nung nakalabas na sila sa truck, nakita nila may apoy na sa ilalim ng truck. Kaya lang po, ma'am, sa findings ng ating matikas na investigator, ang truck pala ay fueled ng krudo. Eh, yung krudo, ma'am, hindi naman siya basta nag-i-ignite. Kaya po ongoing po yung investigation kasi may mga ibang anggulo pa kami tinitingnan. Baka nag-overheat yung truck or it's either nagkaroon ng electrical malfunction yung circuitry ng truck nila.
Binisto ang driver kan truck na si Jimmy Bagalay, 49 anyos, residente kan Barangay San Vicente, Bulan, Sorsogon. Mantang ang mga pahinante kaini iyo na sinda Lito Lasada, 57 anyos, Mandiga Luz E. Santiago, 48 anyos, Tente Boaco E. Espedido, 49 anyos, na tulos man na pigtawan nin atensyon medikal. Sigun kay Police Major Joven Moriones, officer in charge kang Matnog Municipal Police Station, kargado nin mga sinakong paroy ang truck na gikan pang Irosin, asin pasiring sa Santa Magdalena kan parehong banwaan, ngani iatod ang mga pangarga kaini. Alagad pag-abot sa pakurbadang porsyon kan nasambit na lugar, nawaran nin kontrol ang driver kan truck na naging rason kan pagtagilid kaini na nauli sa pagkaraba kaini.
Mapaalala sa mga driver, lalo na yung mga kung hindi kabisado yung daan, dahan-dahan lang po sa pagpapatakbo, and always i-check natin yung mga gamit sa truck, o ng preno, yung ilaw, yung battery, yung gas, yung air, and yung sarili natin, i-check din natin. Baka kung tayo may karamdaman, huwag po tayo magmamaneho.
Napag-araman man na accident-prone area ang lugar, kaya katakod kaini abiso kang otoridad sa mga motorista, pirming magdoble ingat urog na kung dai kabisado ang lugar, ngani makaibitar sa pagkakadisgrasya. Para sa mga baretang Tatak Bicol, May Arango.
59 anyos na babayi irido kan masabitan nin bus an pigmamanehong motorsiklo. Asin bistuhon ang ginubatenya na top 9 sa nursing board exam ngunya na taon. Yan asin iba pang bareta sa samuyang pagbabalik.
Tucked away in the province of Albay, known for its perfectly shaped Mayon volcano, Misibis Bay Resort, a locally owned 5-hectare private island resort. The resort is ready for all those looking to balance tranquility and adventure. This tropical destination is where guests can either choose to relax under the palm trees or have an adventure under the sun. It features modern and luxurious rooms and villas, recreational facilities, and sophisticated services. Come and experience Misibis Bay Resort, your tropical island getaway. Naghahanap ka ba ng trabaho? Marunong ka bang mag-shoot ng video? Eh, mag-edit? Magaling ka ba sa social media? Willing ka bang matuto? Graduate ng journalism o may alam na sa media? Apply na, dahil naghahanap kami ng videographers para sa Camarines Norte, Sorsogon, Camarines Sur, Catanduanes at Masbate. Ipadala ang inyong resume sa actioncallcenter@gmail.com at maging pinakabagong miyembro ng aming team. Tara na! Apply na!
Sa tahaw kan pandemya, sa ibong kan makukosog na bagyo, asin pag-alboroto kan bulkan, nungka niya kitang pinabayaan, sa panahon man nin pagtios o kaugmahan, an mapagpadabang manto ni Inang Peñafrancia, danay tang namamatean. Siring man kan satuyang sadiring partido sa Kongreso, an Ako Bicol Party List, katabang na, kasurog pa.
Nagbabalik an Ako Bicol Online TV. 59 anyos na babayi irido kan masabitan nin bus an pigmamanehong motorsiklo sa Polangui, Albay. Detalye sa report ni Jennifer Pulinar.
Lugadan ang 59 anyos na babayi matapos na masabitan nin bus ang piglulunada ng motorsiklo sa Maharlika Highway sakop kan Barangay Kinale, Polangui, Albay pasado alas 3 nin hapon kasudma. Sa impormasyon, paluwas na sa Barangay Matakon ang motorsiklong piglulunadan kan biktima ngani na magpagasolina asin magpasiring kuta sa syudad nin Legazpi. Alagad dai na reparo kan driver kan motorsiklo ang padangadang na bus na naging rason ngani masabitan ang biktima.
Huli kan pangyayari, suminapo nin bari sa bitis an biktima, mantang maswerteng minor injury sana an sinapo kan driver kaini, na tolos man na naidara sa ospital. Binisto naman ang driver kan bus na si Alejandro Nunez, 40 anyos asin residente kan Sorsogon City.
According po sa driver, naalanganin siya kasi biglang although magilid pa ang ano po kaini nga driver kang motorcycle, gasolinahan po baga ito, so may gasolinahan po digdi. Accordingly, magasolina siya, pero bigla siyang nagminor kasi nga ni may mga pigiwasan siyang bako-bako. Siyempre, so bus, medyo nasa rangkada man, kaya po inabot.
Napag-araman man na accident-prone area ang lugar, apwera sa rough road ang ibang porsyon kan tinampo, madiklo man ini asin delikado lalo na tuyong may pag-uuran.
Siya po so nagtamo nin mga injuries na nagresulta sa pagkaigwa nin avulsion, so halos nagluluwas na po si buto sa kanyang may bitis sa kanan, may mga laceration po, tsaka abrasion po na nakuha si nanay po. So, dinara po ini kang QRP Alpha po sa BRP na po kasi di man po ini tatanggap sa emergency na sa kay pagkaroon nin surgery.
Dai naman nagsangat pa nin kaso an duwang biktima matapos na akoon kan kumpanya kan bus an gastuson kan saindang pagpapabolong. Mientras tanto, nangapodan an PNP sa mga motorista na magtaga-ingat nanggad sa pagmamaneho, orog na kun mauran ngani maibitaran an siring na mga aksidente sa tinampo. Para sa mga baretang Tatak Bicol, Jennifer Pulinar.
Sektor kan negosyo sa rehiyon dikit-dikit nang nakakabawi matapos ang COVID-19 pandemic, sigon sa PSA Bicol. Detalye sa report ni Nomer Corporal.
Dikit-dikit nang nakaka-recover ang sektor kan negosyo sa Bicol matapos ang pandemyang dara kan COVID-19. Ini ang nagluluwas sa 2021 Annual Survey of the Philippine Business and Industry kan Philippine Statistics Authority o PSA Bicol. Base sa datos, 8,078 negosyo ang nagpadagos mag-operate sa rehiyon sa tahaw kan pandemya kan taon 2020. 1,434 establisimento naman ang naitalang nagsara. Alagad sa nasambit na survey, puminakol na sa 9,148 o nagdugang na 3.3% ang negosyo sa rehiyon kan taon 2021. 3,895 digdi an gikan sa wholesale and retail trade, reefer vehicles and motorcycle. 1,591 naman sa financial and insurance company, asin 902 naman sa accommodation and food services activities.
Sa pandemic, ang nag-ano talaga is yung in terms of online nga, food, accommodation and food. Kasi halos lahat, di ba, binibili, ganun na, lockdown yun eh. And then, meron pa rin sa, ang nawalan, I think, is transportation. Affected siyang maray. While yung mga nag-ano, yan yung mga insurance, kasi probably sa tao, COVID, gusto mong may security ka din. So not just insurance per se na sa health, but insurance din in terms of yan, yung mga pagpadala. These are financial ano kasi.
Base sa survey, uminabot sa 126,106 ang total na employment sa Bicol kang taon 2021. 35,942 kaini an empleyado kang wholesale and retail trade repair vehicles and motorcycle.
Of employment, ang kinukuha ta as of November 15, duman sa survey, kasi dai kita pwedeng, kumbaga sa December, affected na siya kang Christmas, ano, marami ang hinahire. So, as of November 15 ang kinukuha ta, ang may pinakadakol pa din is wholesale and retail, no? Kasi siya mas, kumbaga sa number of establishments kasi, yun ang may pinakadakula, no? Na sektor na naga-ano yan. So, igwa kitang 35,942.
Katakod kaini, asigurasyon naman kan ibang ahensyas de gobyerno siring kan DTI Bicol na yaon man ang saindang suporta asin pag-alalay para sa padagos na pag-uswag kan ekonomiya sa rehiyon.
A lot of initiatives at the DTI, as I've said, from capacity development, product development, market interventions, financing, and pati ano to, pati consultancy service we provide just to prepare, just to provide an enabling business environment for our MSMEs to start, to grow, and to move forward.
Mantinidong nangengenot ang National Capital Region o NCR sa may pinakadakul na establisimento na nagpapakol sa 67,349 o 24%. Sinundan ini kan Calabarzon na may 40,223 o 14.3%, asin sinundan man kan Central Luzon na may 29,965 o 10.7% total establishment. Para sa mga baretang Tatak Bicol, Nomer Corporal.
Iraya Tribe kan Buhi, Camarines Sur, nakaresibi nin amay na pamasko hale sa NAVFORSOL. Detalye sa istorya ni Nomer Corporal.
Ngani na maipamati ang saindang pagmakulog asin makapagiras ning biyaya, ipigdara kan Naval Forces Southern Luzon o NAVFORSOL sa saindang headquarters sa Barangay Rawis, Legazpi City, an Iraya Tribe na gikan pang Buhi, Camarines Sur. Sa laog kan komandansya, personal na ipig-abot sa tribo ang amay na regalo kan personahes kan NAVFORSOL, arog kan food packs, water jug asin dikit na cash. Para sa pamayo kan tribo na si Jarmalina Chor, dakulang bagay nanggad ang pagkakapili sainda kan NAVFORSOL. Ini man ang primerong beses na nakaresibi sinda ning regalo. Sabot man ninda ini, orog pa ta saro ang lugar ninda sa mga pwerang lugar sa banwaan kan Buhi.
Napakasaya po namin dahil sa ano po, sa unang pagkakataon pa lang po ito na imbitahan kami na sa ganitong mayroon pong mga ibibigay sa amin na mga gift. Kaya kami po ay sa ang lahat po na aming tribo ay nagpapasalamat po dahil kami po ang napili na kami ana ang maano dito sa ano pong pamaskong ito.
Bilang pasasalamat sa lambang miyembros kan komandansya, nag-atang ning kansyon ang nasambit na tribo.
Sobra po itong makatulong sa amin. Talagang malaking tulong po ito sa amin dahil po ang mga tribo namin talagang kung sa ano talagang sobra po, mahihirap po talaga ang mga tribo.
Sigun sa pamayo kang NAVFORSOL na si Commodore Joey Anthony Orbe, naisipan nindang mag-imbitar ning tribo sa laog kan saindang komandansya na magiging benepisyaryo kan saindang pigpreparar na regalo. Sabi niya, napili ninda ang nasambit na tribo huli ta saro ang Iraya Tribe sa mga dai naabot ning asistensya, huli kang harayong distansya kaini sa kasentrohan kan Buhi.
Meron po silang in celebrating with us, no? Meron silang participation. It is a testament kung gaano namin pinapahalagahan ang season, no, na ito, yung Kapaskuhan.
Mientras tanto, atraksyon man sa laog kang NAVFORSOL ang naggagayunan asin makukulor na parol asin boot na gibo kan saindang kada unit. Gibo an mga ini sa recycled materials. Para sa mga baretang Tatak Bicol, Nomer Corporal.
Guinobatenya top 9 sa Nursing Board Exam ngunyan na taon. An saiyang sekreto ngani makapasar. Aramon ta sa istorya ni Regine Bue.
Amay na pamasko para sa 22 anyos na si Lira Monique Pelgone, kan Purok 5, Travesía, Guinobatan, Albay, an pagkakasabay niya sa listahan kan top 10 passers sa 2023 Philippine Nurses Licensure Examination o PNLE. Sa rating kaya na 89.40, saro siya sa mga nag-top 9 sa PNLE. Istorya niya, aki pa pangiturugan niya nang maging nurse kung sain mas naging determinado siyang marealisar ini kan magkahelang asin mawara sa kinaban an saiyang padangat na lola. Hulyo naman ngunyan na taon kan makagraduar si Lira Monique sa kursong Bachelor of Science in Nursing, dangan binabad niya na an sadiri niya sa pagre-review. Nobyembre 11 hasta 12 kan mag-take siya kan PNLE, Disyembre 2 kan maisihan niyang registered nurse na siya matapos niya ining maipasar.
Was on December 1, 2023, Friday. So since then, parang wala na kaming tulog, kami mag-friends, nag-aantay ng results. Tapos parang nung December 2, wala pa rin siyang results. I mean, morning, afternoon, wala pa rin. And then biglang gabi, mga 10 something, I think, 10 p.m.
Tapos, parang yun yung time na parang patulog na ako actually. And then, biglang nag-chat, parang nag-notify sa ano, sa cellphone ko yung <laughs> ang daming nagme-message na, "Congratulations, top 9 ka," ganyan. Tapos sabi ko, "Saan niyo po nakikita? Wala pa po kasi ako nakikitang list," ganyan. So, syempre, nung pagkabasa ko nun, nung una, hindi ako makapaniwala. So, sabi ko, kailangan ko makita mismo yung list kasi hindi ako parang, naano po kasi ako na wala akong parang assurance na nandun talaga yung name ko. What if na mali lang sila? Tapos parang nag-celebrate na ako, hindi naman pala totoo. Tapos parang, yun nga po, ang dami na ng message, nag-send nung picture mismo nung list. So, nung nakita ko po yun, of course, unang-una yung parang nag-flashback sa akin lahat nung pinagdaanan ko <laughs> nung nagre-review, tapos since nung college po, which is, yun naman po talaga yung parang goal is para maging lisensyadong nurse. Tapos, syempre, nung nalaman ko yun, parang super, super na-overwhelmed. And parang ang unang ano ko nun is pupuntahan ko si mama. <laughs> Kasi si mama, tas sila, yung si dad. Tapos, ayun, patulog na po kasi sila noon. Tapos nagpunta ako sa kwarto nila and then sabi ko, "Mama, top 9 ako," ganyan. Tapos, ayun po, tig-hug niya ako.
Pang-apat sa limang magturugang, parehong paratukdo an saiyang magurang. Sabi niya, an makapasar sana sa nasambit na eksaminasyon an saiyang pangadyi, dai niya sana hunaon na makakasabay pa siya sa top 10.
Siyempre, main inspiration is yung family and yung dream. Kasi yung dream is, yun yung parang ano eh, yun yung parang panghahawakan mo. Sabi nga nila, if you have a dream, you have to hold on to that and fight for it. So parang yun parati yung iniisip ko, ano bang purpose kung bakit ko ito ginagawa? Kasi parang you will always go back to that purpose kung bakit mo ginagawa ang mga bagay. And for me, ang purpose ko is gusto ko maging lisensyadong nurse. And the only way to get through that is para dapat maging successful ako sa pagre-review, makapag-aral ng maayos para mapasa ko yung examination, which is the only way para maging RN ako at makapag-serve sa mga tao, which is yun naman yung pinaka, ano eh, yun yung pinaka end goal na. So, iniisip ko nga, bakit ko gusto maging nurse? Kasi, yun nga po, gusto ko makatulong sa tao kasi at the same time, makakatulong din ako sa family ko.
NLE, iyo an maging disiplinado sa pag-review, maging determinado asin manarig pirmi sa Diyos. Para sa mga baretang Tatak Bicol, Regine Bue.
Asin yan an katiriponan kan mga baretang Tatak Bicol. 19 aldaw na sana, Pasko na. Ako si Jen Nunez. Salamat!